Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling magkikita sina U S President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa San Francisco, California sa November eleven to seventeen. Wala pang anunsyo ang dalawang panig kung anong eksaktong araw magkikita, ngunit nakapag-set na ang mga ito ng meeting ayon sa ilang opisyal ng U S government. Sinegundahan naman ito ni White House Press Secretary Karine Jean-Pierre na naway magkaroon ng isang constructive conversation sa San Francisco ang dalawang presidente. Ito ang kauna-unahang summit nina Biden at Xi matapos ang kanilang naging pag-uusap noon sa Bali, Indonesia sa kasagsagan ng twenty twenty-two G twenty Summit. Kumpiyansa ang Kongreso na makamit ng Pilipinas ang six percent economic growth target ngayong taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, magkakaroon ng pagbilis sa economic expansion sa last quarter ng twenty twenty-three bunga ng pagtaas ng consumer spending sa Christmas season at ang year-end disbursements at project completion ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Giit ni Romualdez, maaari pang maabot ang seven point two percent growth. Samantala, nakapagtala ng pagbaba sa debt-to-domestic growth product ratio ang Pilipinas. Sa datos na inilabas ng Bureau of Treasury, tumatayo sa sixty point two percent ang debt-to-G D P ratio sa third quarter ng taon, higit na mababa sa sixty-one percent na naitala noong June twenty twenty-three. Makikita rin itong isang improvement kung ikukumpara sa sixty-three point six percent debt-to-G D P ratio sa third quarter ng twenty twenty-two. Ang pagbaba ng debt-to-G D P level ay bunga ng naranasang five point nine percent economic growth sa parehong quarter. Umaabot sa seven point two billion pesos na halaga ng kanin ang nasasayang ng mga Pilipino bawat taon ayon sa pag-aaral ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni PhilRice Deputy Executive Director Karen Barroga na tinatayang nasa two tablespoons ng kanin ang nasasayang ng isang individual bawat araw. Katumbas ito ng seven million pesos bawat taon na maaari sanang makapagpakain sa two point five million na mga Pilipino. Dagdag pa ni Barroga na malaking halimbawa na lamang dito ang mga pista sa iba't ibang lugar sa bansa na maraming kanin ang hindi nauubos ng mga tao. Layunin naman ng institusyon na madagdagan ang kaalaman ng mga Pilipino upang matupad ang rice self-sufficiency at maiwasan ang rice wastage, pangunahin na ngayong selebrasyon ng National Rice Awareness Month. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime patrol within the territory Sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas. November twelve, twenty twenty-three, Linggo, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.